Ka na?
Oo.
Sige na, oo.
Mas kababayan dun, oh.
O, sige na.
Mas kababayan, oh.
Akala ko ba wala kang jowa?
Kain kayo, subo ng kinabukasan.
Akala ko wala kang jowa.
Bukas na.
Oo.
Mm.
Go.
Siya ulit.
Bye-bye!
Oo. Sige na, bye na.
Uy!
Ano siya ulit?
Kayo ulit?
Subo, subo ito, puro subo.
Sinabihan to sa akin. Ay, akala ko naman kasi wala siyang jowa.
Halong, halong.
Sasagutin ko na sana.
Para sa'yo.
Nag-comeback pala kayo.
Kakain din kita. Mm.
Ikaw ulit.
Masarap yung ano, manok, no?
Welcome back!
Para sa akin.
Masarap ang luto ni Bansot, ah.
Mm.
Sige na, bye na.
Bayaw.
Bye. Sabi ko.
Cheers! Para sa bukas.
Shawie everyone. Shawie everyone. Uy, ba't ako wala?
Love you too.
Thailand. Ang ganda ng t-shirt.
Thailand, masala.
Lubong ni ano.
Bakla.
Bakla. Meron din ako niyan.
Binigyan ka? Bakla?
Nung nag-travel sila dati, binigyan ako t-shirt.
Ito last. Ito.
Itim din.
Itong last. Itong last na to.
Hindi.
Magbakasyon sa iba.
Wala akong net.
Thailand, tapos diba nag-Boracay sila?
Mm.
Binigyan nila ako ng t-shirt na Boracay, tapos may Thailand din ako.
Oh, nakita ko yun.
Itim din. Nakita mo yung Boracay?
Mm.
Aw!
Ano to?
Nangyari? Bakit may comeback?
Ano yun sa akin? Wallet. Wallet.
Wallet tsaka t-shirt.
Tsaka yung bag. Bag sa akin.
T-shirt sa akin.
Gawa mo ba comeback?
Bag, wallet, tsaka bracelet.
I-comeback mo din siya.
Mm.
Ewan ko na sana yun.
<laughs> Comeback mo din yung ano mo.
Sa akin nandun pa.
Naku.
Binigay ko yun sa anak ko eh.
Di ba kain ka dito? Ha? Ayaw mo ng comeback?
Hi. Sino available dyan? Ako hindi. Chicken. Chicken.
O, sino dyan may pakpak dyan? Kami wala.
Kain.
Ikaw meron? <laughs>
Kain na. Walang kayo.
Ako yung manok. Hindi ah, sinabi niyan dito kakain.
حطي داخل cheese، حطي الفريزر. والطاولة هذه شيلوها. ما يصير عندها.
Sinabi niyan dito kakain.
Walang akyat sa taas.
Mm.
Magbibigo din ako. Mabibigo na lang ako.
Ay, tinatapon mo ang paper bag.
Wala na ako.
Kailanganin ko mamaya.
Ang gulo pag.
Ano yan?
Uy, bilisan mo! Nag-aagawan mo.
Saan to galing? Hati tayo, hindi ko maubos.
Pati kayo namimigay.
Ayun, hati tayo. Hindi ko yan maubos.
Hindi naman nila ng ano.
Sipot-pot pa.
Konti lang pala yung ano.
Kalidit.
Ako wala.
Ito, hati tayo. Hindi ko maubos yan.
Sa lahat ng gusto ko, ako meron ha.
<laughs> Nabulunan si Bel.
Thank you. Ito, bakit kaya ang konti lang kinain ko, busog na ako. Oo.
Mm. Tama na, SP.
Ano daw?
Istikano daw po.
Kita na, hindi chai. Yung pogi dyan.
Wait. Wait, wait. Wait, wait.
Naggamit ng pogi.
Kao.
Hindi yan. Ubos na siguro yung isda.
Andito naman ako na bunso niya.
Ano pangalan niyan?
Di ko iwan daddy ko.
Estikana? Te?
Ito, Istikana.
Oo? Hindi yan Estikana.
Ano to?
Sexykana.
Sexy ka na.
Sexykana yan.
Du, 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 du.
Huwag nguya.
Mm.
Ay.
Lalayas pa kami.
Buk ng kuko.
Ha?
Pagisa. Katabi mo sa kabilang bahay.
Kanina to?
Wala kay ina.
Kay Mama Karima.
Ito?
Wala naman, hindi niya ginalaw yan.
Sino siya?
Kay mama pala to eh.
Bakit niya mag-open cam?
Ayaw yung TikTok, ganyan i-content.
Magano ba siya?
Laman lang kinukuha ni mama. Ginagano lang yan, kinukuwit.
Uy, ano siya? Kalmado, nag-chat sa'yo.
Pero kung siya magluto yan, pati tinga, kinakain niya. <laughs>
Pag siya magluto.
Mm.
Ay, away bati kayo ni Kalmado eh.
Pero pag hindi siya.
Ang sarap ng pang-itlog yun eh. Hugot siya, hugot kayo, naghuhugot lang yun. <laughs> Sabi,
Masarap gumawa ng dako si ano, bakla.
Hmm?
Nagluto sila kagabi.
Paano hindi masarap? Inuulit-ulit niya yung luto.
Asan si Nina?
ata.
Giselle, magdala ka daw tubig. Wala tubig doon.
Anong tubig?
Tubig, bottle water.
Water.
Bottle? Wala namang bottle water.
Oo. Sabi mo kay madam kung saan kukuha.
Tubig, water.
Sa taas wala din.
Sabi mo doon sa kanya. Sabi mo walang tubig dito.
Ay, thank you, Lord. Hallelujah.
Ano bang malaking plastic dyan?
Ito pagkain namin, oh.
Maglalayas daw kami.
Alis kayo ngayon?
Mm. Tara sa kabilang bahay. Halika. Alis ka. Pero babalik din naman kami mamaya, maya daw.
Si Tits. Si Tits.
Shout out ko sa Nikaon. Shout out ko sa
Wala.
Lakas ng vibrate nun ah.
Tapos ka na kumain, Tits.
Ako hindi pa. Ihalo ko lang to kailangan din nila eh. Cholesterol nga eh. Day, hatiin mo Mountain Dew, day. Hati tayo, day. Hindi tayo maubos. <laughs>
Kumuha ka ng kutsilyo, atiin mo.
Kaya, hatiin mo na ako sila.
Ang sexy kumain eh.
Wala, Felix.
Ang sarap ng gilid.
Pumipiling pa.
Sarap ng
Puta.
Akin na to.
Sarap ng
Pumipiling. Ba, mamaya na daw maglagay doon, palamigin daw muna to. Ay, ito daw kukuha. Wala na.
Saan kumuha?
Ito, sabi na.
Lagay mo sa freezer para dali lumamig.
Sabi na.
Dalawa daw. Lagay mo dito, oh. May space ba dito? Ayun, oh. Lagay mo dito para mabilis lumamig. Mga 10 minutes or 20 minutes, okay na yun. Ano lagay ng papel?
My God. Thank you, Lord. Pag talaga ito talaga yung iniinom ko, palagi akong nadidigaya.
Patay na natin.
Ano ko to eh. Malapit sa,
Malapit daw sa kanya, di nagpaalam na mamamatay na.
Hindi nagpaalam sa amin, namamatay na siya. Uminom ng lambanog, nagpakalasing, tapos maya-maya wala na, natumba na, di na nakahinga.
Ay, baka may lason yung lambanog.
Galing Masbate yung lambanog, hindi yung may lason, talagang galing Masbate.
Ah, expire na yun.
Hindi, bagong ano lang, bagong dating.
Eh, bakit siya namatay?
Karating nga lang ng mga kapatid niya.
Siya lang uminom?
Kapatid niya, bayaw niya, ano niya, ang bilas niya.
Ah, na heat stroke, ganon. Anong cause ng pagkamatay niya?
Atake nga sa kidney yun.
Atake. Atake daw sa kidney. <laughs>
Atake sa kidney.
Atake sa atay yun, atake sa atay.
Alam mo naman,
Atake daw sa kidney.
sa, oo.
Tapos, Ha?
Kasi ganito yun eh.
Oo.
Ano, gusto mo dito?
Atake. Pag ikaw ay Pag ikaw ay lasinggero, kahit di ka na magpaalam, matay ka na.
Oo, ba't anda ka?
<laughs>
Ilang taon? Ilang taon?
May edad 90.
Ah, kapatid ni Tonyo talaga?
Bayaw ni Tonyo.
Ah, bayaw. Bilas mo pala, bilas.
Oo, bilas ko. Bayaw ko.
Bilas niya pala naman.
Bayaw ko.
Bilas mo kasi kapatid ni, asawa ng kapatid ni Tonyo.
Bayaw ko.
Magbilas kayo. Sabi ko malakat ka mo.
Ito yan, oh. Ito siya, oh. Saan na ba yun? Ang dami kasing picture ng pucha.
Ah.
Nawala, nawala dito. Ito na yung, ito yung, saan yun? Wala, di ko na makita.
Hello.
Hindi ko na makita. Ito yung kapatid ni Tonyo.
Eh, yung asawa?
Ay, oh, yan.
Ah, may edad na pala.
Yung asawa niya, si Kuya Eddie. Ano naman ang tatay ko?
Tabi sa Wichay?